Kita ka na, alanganin baga kan. Perpe-perte niya. Nagagi na siya sa ano.
Yun na. Pero kamo talaga ni Madam ito nagagi?
Dati yan ako.
Ha?
Pero nung binatangan na ikan, di na ako yan. Dakil lang nakakuha talaga.
Pero ito nga ni talaga kamo nagagi sa pinagagian ta?
Oo, ito na.
Ko na yan.
Di na. Nagubos oras ako yan kaaabang no da na maglapos. Ayan mo.
Puro kadaklan ni sina yung mga ngurungan ni maintenance, engine, engine, no? Construction kadaklan. Nagdali na ubos yung data ko, di man. 40 GB. Da pa ni gambulan.
Di man kaya siya ano, kumbaga di siya limited. Dapat palan talaga pag sa baloy, wifi ka.
Wi-Fi.
Kumbaga naparayo sana, may data ka. Nakakunik naman kan sa Abdurrahman sa Lagra. So dawa sa ano?
So kaya na mo, kung nga nang tayo suraga, ay so alpog.
Ano na?
Das.
Oo.
Mo, dapat mga alas 6.
Tapos yung tala.
Alas 6, alas 5.
Mismo, basta da na ini.
Dapat nakakuha kita kato, ato na yung uran sa ko. Nairikot kan sa bagay. Kaya pag naghuboy ka, di terus tarikot na eh, umuwi na sa nakakita. Kaya pang kumo na maginom tubig bago siya umalnas.
Dapat ka tuman eh, kaya di ko kami boteng tubig.
Yeah. Northern Ring Road.
Nasa north. Saan pa ka na west? Paglampas pa ito sa... Kadi west na, di pinaybay
West, pag right mo ng sa ring road, west na kadto.
west na ka to. Kadi north pa ka din, no?
North pa, tas ato ulit pa ka. Pag nag-left man ka, east na. Pag nag-right ka, west na. Pag nagdiretso na ka, no, south na kita, kadi, south na kadi.
Kadi north.
North, likod.
Kadi likod. West, ay, south.
South, east, west.
East, west. North, south.
East, west. Sa Riyadh Park ka na exit ta.
Pero kung na lunad, pwedeng okay lang magpara cellphone dawa pa, driver lang.
Oo, driver lang pwede. Nauna kaya sa focus ka na driver pag may cellphone.
Amo, tangan dito ka na lang.
Bago anak ko muhan kan mga signboard.
Da nga ran.
Kaya sige sabi si sir, sa Northern Ring Road niya kita. Nakakamera sa mga truck.
Oh, ah. Ako din na sa east na.
West.
West Ring Road.
West, King Khalid.
East, so kwa pa Abdulaziz.
Abdulaziz.
Kung minuto pa. Daw Stay na pala na ko ito. Ay, kaya pa pala sa exit kaya yan.
Nakabang ka din kung kadi yung police.
Kaya kang camera, ano?
Ah,
Da. Gulat-gulat lang. Takasusi na mo.
makasusi ka.
Iyan na ako, exit na ako yan sa Pando ah.
Ah.
Amo ka kan Riyadh Park.
Mm.
Da mo baga nakasign Riyadh.
Ito yung baga.
Di ka ding mall.
Kayo. Ah, kana ibat nga mo sana. Kayo na ikaw.
Ayun, nakita na. Signal lang, bigay na.
Kade, gate 1.
Aren.
Kade, gate 1. Ano yung baga Riyadh Park? Gate 1.
Ah.
Pag sinabi niyo number 1, o yan baga kayo 1. Yan ikaagi.
Ah, sign 1.
Ito yun na. Yun na.
Ah, baga. 1. Amo to 1.
Hindi naman, pag sinabi nin rang 2, 3, hindi ka na. Kayo man baga signboard.
Ah, 2, 3. O yan, nakabutang.
Hindi kita sa gilid.
Lag ako.
Dito pa, sa munang sa kayo araw.
Hindi kaya eh.
Hindi ka, may balik ka sa 1.
Ah, libot lang. Ah, wala eh. 2, 3.
Ah,
1, 2, 3 man sa nakan. 1.
di, kayo pa mga basement. So basement, di ko muna sa'yo mo ito.
<clears throat> Pero kadaklan sin ras.
Ako, pero may ako sa basement, number 6.
Mm. Go pa ka.
Ito ka na ko ah. Ito ka na ito. O yan, number 2. Kade, 2, 3.
Masing kanto yan. Ah, sa'yo. Basta ka dito.
O, ito na yung kaagi.
Sign.
O yung baga kayo mga signboard, gate 3. O di. O, liko pa. O, sige mo na ko.
Sige na.
O, liko ikede.
Sign de.
Kade, eh, ito na ka. Kade gate 3, yan kami liko. Pag sinabing to, ito sa muna. Para makapaito ka.
Ate baga to.
O yan sa 3.
O yan, so 3 eh.
Ah, sige, diretso pa.
Sign may liko.
At tapos si kading no left, yan.
Galing kayo sign no left turn.
Kade, kade, kade. Hindi.
Ade. Ah, bago mag-left, kaling kayo na araw.
Basta tatansyon mo sa nang makasakto ka.
Ah, sorry ka. Sa to.
Ah, ah.
Kung saan lulag. Oo, ka. Hindi halimbawa, hindi na i-drop sa madam.
Ah, alin pa, iyan mo i-drop sa left.
Ibaba lug ko ide.
Ah, ah, yan.
Kinaiyan siya baba sa gilid.
Ayun na, diretso na ka.
Bawa yan. Amo na yan. Hindi pwede na siya yan.
Tapos, ah, hindi na.
Tao din ngayon sa to.
Ah, tapos sa muna po pag sila, ay, sa 3 na sa nalugod, Carrefour. Ah, yan, sa 3. Carrefour, yan kaya sa supermarket, sa mga center point.
O di so 3.
Ah, ah, ah,
Hindi siya may baba. I-drop lang yan. <laughs> Ayan.
Tapos turo ko naman sa iyo. So, gate number 6, pay parababaan ni madam. Pag mainit kaya, may parking Luwas.
Bulig ako yan o luwas?
Pag mainit kaya, may babae ka sa gate number 6. Di ka maglula, di kita sa likod. Balik kita ito sa number 1. Yan.
Luwas lang ako yan. Sa kay Mosque. Amo, iyan kang basement.
Ito kita sa basement yan.
Kanin diretso ka design?
Alkir kan, hanggang ito sa Tamimi. Kaso sarado na ngani kan, kaya di na kita makadiretso.
Ah, dati yan ka nag-iikot.
Diretso kan dati.
Kaya sa da, kwa lang, dalagan.
Na, da na baga, King Khalid na kan nakwata. Luwasan.
Likod lang pala ng mosque na. Ay, sa side ng mosque. De.
Sana bukas na sa basement.
Kaya naglibot lang kita sa Riyadh Park na.
Oh. Riyadh Park pa man din.
Amo na, naglibot lang kita sa mall.
Kaso pa, ito ta so ano. Di ko ika inagi ito sa 3 tapos nag-wrong way kita ta. Di mo mauko so tamang pagpayan sa gate 6. Katong kayon, mo ni kading Kay di orange, gray na di orange.
Katong gray.
Ito yung kamailo. Kung bukas.
Parang gate 6.
Ikambyada mo ito pa mo ni balik. Ah, sana bukas. Ah, bukas. Kambyada mo pa mo.
Ah, mas cute pala nun, no?
Sige.
Cute pala, mabuloy ka. Di kaya.
Di man, tapagali kay ito sa ring road.
Di, kung lilibot ka ni ka, bubuloy ka. Bukas.
Pagbawa mo, hindi.
Bukas ka, de?
Bukas ka, diretso mo. O yung gate 4, pero tama na yan,
Hindi pa. Puro 1, 2, 3 lang.
Diretso pa.
Oh, basement. Oh, di pa lang basement.
Kadi gate 5.
Makikita na tulos.
Pero iyan ni kami right. Pag right mo ito, mo nakatulog ito. Right.
Sa basement man kay ka na Mega Mall lang, di ba? Sa labor nga ni sa Mega Mall. O di so 6, Kinalik ko na O, sagat.
6. Luwas mo na. Luwas mo na.
Ada.
Pero kung may balik ka, pwede man ika ituloy gayon magluwas.
Di, takay na aro, pwede na hindi.
Takay na aro ka na aro sa nakikita.
Kaya na ito naglayo na.
Luwas mo ito sa nilagan ka.
Diretso. Sa pa man sa nega, sa mall lang na ordinary.
Duro diretso na ka paluwas.
Diretso lang.
Basta number 6.
5, 6 na ako magkasunod.
Pero di mo na pagkuhaan so 5, ta di mga to pinibabaan, 6 talaga. Ito so 7.
Riyadh Park. Mga to.